Foreman po, napapunta sa bukid. Hindi na nag, ano,
Shout out!
ah, ano, ka, di padyak na ngayon siya. Hindi siya na nag, ano, nag, uh, construction. Tahataw, oh. Ayan po, si Foreman Engineer, oh.
<laughs>
<laughs> Si Foreman po, nagpa-tricycle na lang, nasa Quezon.
Mamasahero lang.
Oh.
Wala na eh. Wala nang hanap buhay.
Shout out po sa kanya, nag, uh, dito, matagal dito sa Sano.
Wala nang hanap buhay sa Manila.
Andito siya sa bukid niya ngayon, sa lupain niya. Nagkaroon siya ng ano, ah, uh, tricycle. Bakit ganun? Dibun, dibuntal. Ah, ano kuya? Anong problema?
Hindi matagal ang stock.
Ah, okay. Ayun. Oh, sige. Huwag mo muna ikambyo. Painitin mo muna para ano. Okay, baka mamatay. Taasan mo muna minor. Para ano. Ha? Ano po masasabi ko dyan?
Ha?
Hindi kayo napupunta ng Maynila?
Hindi na, naghahantay ng project.
Ah, project. Okay.
Mahirap sa Manila ngayon, mainit.
Dito malamig.
Takinit, dito sa probinsya, maraming masisilungan, mga puno-puno ng kahoy.
Oh.
Dito na lang muna ako, magta-tricycle na lang sa kalsada.
Marami siyang ano dito. Marami siyang uh, tauhan dito sa bukid.
Okay, sige, shout out!
<laughs> Bye-bye. Yan, lumabo na. Sige, boss. Mamamatay na naman yan. Wala, hindi sa hindi tama sa kambyada, namamatay. Ito po ang aming uh, bisita.
Naipit ko.
Ayan. Taga, ano po sila? Halo-halo. Marinduque. Ah, uh, ba ito?
Peace, Quezon City.
May taga Quezon City, may taga uh, Tambangan.
Taga-Tambangan.
Ay, Tambangan.
Marinduque.
Uh, mga may taga Cainta dyan. Shoutout po sa kanila. Salamat sa mga ating mga panauhin.
Yun.
Si Boss sa Facebook Vlog.
Sa Facebook vlog. Ayun.
Shoutout po sa kanya. Siya po ay sa Facebook, ako naman ay sa YouTube.
Yun.
At ito ang ating isang magiting na ano. Up, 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 up.
Eh, may tanim pa naman.
Ah, ay may tanim Mario.
<laughs>
May tinawakan.
Oh. Muntik na eh. Yan po mga ka, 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 ano, may ma marami ditong motor. Ayan oh. Oh. Op, op. Op, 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 pumapalo, mapalo. Umaano, ma tawag ito. Bumabangking. <laughs> Si Boss, ang ating uh, taga Quezon.
Yan po ating si Donya. Ang ating taga ating ano, mga lupain na mga ano dito.
Loko. Nandyan, nandyan.
Ayan.
Ba't niya binigay sa akin kanina?
Yung
Ito po ang buha, bahay ni ano. Yan ang bahay ni ha?
Tito Uhida.
Tito Hida o si ano, basta yan ang bahay ni ano.
Tito Uhida.
Oo, ayan ang bahay. Ah, uh, shout out po ano? Ah, uh, Paring Joaquin. Paring Joaquin. <laughs> Ah, uh, ayan oh. Kay Paring Joaquin, yan. Bahay ni Paring Joaquin. Ikot tayo dito sa bahay ni Paring Joaquin.
hindi ko na binalik.
Ikot tayo, ikot. Ito po yung
Ito yung ano ng pang-huli.
ito. So may babuyan dito. Pero wala nang laman. Ayan oh.
Nilagyan ko ng cover ito ay kasi nagdumi si Veronica eh.
Ay nawala yung baboy dito. Nagkawala yung baboy. Kaya nga naging gubat na lang. Ayan. Ay wala. Punta tayo dito sa gubat. Um, tingnan natin yung itatanim na luya. <laughs> Dito po iba magtanim ng luya. Ayan. Yan po ang luya oh. Itatanim ng buo yan, marami, isang sako. Buhos mo na ito eh. Ang, ang dami oh. Ngayon kukuha tayo ng ilang piraso para mayroon tayong baon. Wala tayong isang malaking ganito.
Ang laki niya.
Laki oh. Isa lang. Pwede na to. Ang daming sumusuloy oh. Mayroon pa? Ay, makita. Saan eh? Baliktad yata. Ayan. Pwede na yan. Ay, kulang pa.
Hindi ganun lang.
<clears throat> Pwede na, ano? Pwede na. Tapos tatabunan saha. Para ito po ay pang ano, pang similya. Pag gusto nang i magpatanim, magtanim, bini, pinakang bini ito.
Binhi.
Pagtanim po nito, isang ganito lang, isang piraso, isa-isa. Pero may siguro mga isang hektarya, kalahati hektarya ang matataniman nito. Bibiniin lang po yan, kung basta ano, uh, similyahan. Kapag gusto nang itanim, kukuha lang dito. Uh, mayroon pa isa nandun nakabaon doon. Mayroon pa dyan. Ito, tumutubo na, kukunin ko na lang. Kasi, ano naman, oh, ang laki oh.
Ang dami. Ayan guys, oh. Tatabunan ng ah, dahon ng saging. O, akala ko saha. O, iyan muna. Ah, iyan na lang.
Yun na lang, tapos lupa niyo.
Tapos lupa na lang. Ayan. Kapag tag-ulan na, pwede na hukayin uli, itatanim ng malawak, sa malawakan. Ayan, sa ganyan, tatanim lahat. Pero lilinisan muna yung pagtataniman. Ayan. Ayan, tatabunan na. Si Kuya. Si Kuya ang ano dito, farm ng ano, ng luya. Siya ang taga ano rito. Ayan. Taga-tanim ng luya. Ayan. Kapag umulan yan, tubuan na yan. <laughs> Ay ba, Toy? O, pag nabasa yan, tuloy na yan, mga ano yan. Ang laking tataniman yan sa loob ng ano yan, yung sagingan na yan. Lahat nyug na yan, itatanim yan sa pamagitan ng bawat uh, nyug. Nyug at saka kung ano may mga pamagitan, bayabas, puno ng nyug, ano, yan, saging o kung ano man nandyan. Yan, gubat kasi dito. Laki nito. Okay na. Tapos kung may tubig sana, para sinsin, ano? Okay na yan. Hindi na pwedeng payungan para hindi mainitan. Hindi na. Okay na. Sige, si Kuya ang taga ano. Hindi, ganyan na lang. Pag umulan, basa, basa sila doon, magtutubuan na sila dyan. Yan ang mga similyahan, pasimilya. Yan po ay bunga ng gimilina, yung maraming nakikita niyo dyan. Mga gimilina. Ayan. Ito ang bunga niya. Ito ang puno niya.
Ito ang pansimilya, ano?
Oo, oh, yan, dami yan. Dati dito, nangunguha pa kami kung saan saan. Nung dumami dito, ayan. <clears throat> Kung saan saan nagtutubuan. Ayan, oh. Yan po ang mga gimilina, no, sa anong, wala pa dito, ano niyan, mga puno-puno. Ngayon, dumami naman sobra. Sa dami ng kahoy na yan. Ay guys, sayang din na. Malapit lang bahay nila, ayan. Yan. Tinanim na luya. Si Otoy ay nag... Uh, malakas yung ano dyan, signal ano. Ito po yung mga ano na, mga kalamansi bunga. Ayan oh, ang dami oh. Kalamansi oh. Andito pala ang ano, kalamansi. Ay, putol na.
Naputol na yung kanyang ano, sa taas, sa bagyo. Pinaputol yan. Santol? O yan. Madrid kakao.
Uwi ka ng
Walang suha ngayon. Merong ilang piraso yung bunga yun. Sa dulo. Buko pa.
Suha.
Oh, suha. Suha at mayroon doon isang nag...
Suha Marinduque, hindi nawala.
May ibon doon, oh. Ang galing.
Ano yan?
Ay, kailangan eh.
Ay.
Baka mamaya eh.
Mag-ating na daw ng pare. Hindi ating.
Ay, ninong pala. Ay, ano.
Hindi ating na ng pare.
Naanak niya yung sa binyag eh.
Ah, si Ramon.
Si Juan.
Hindi kakasal.
Asa na siya? Ang galing ng ibon na yun, oh.
Ay, yung batang yon.
Mm.
Naka eighteen thousand din sila kuya kagabi.
Ay, hindi pa ako naghulog at wala pang ano.
Hindi yung
Ang galing, ah.
Yung sayaw-sayaw, hindi ako makapagsabi.
sayaw-sayaw nila.
Kagabi.
Ay, paano ikay wala?
Ano, wala.
Hindi na, hinahanap man din mga luluhin.
Ay, na, hindi ko man,
Ah, balance ko
Hindi, mamaya.
hindi ko naintindihan
mamaya.
Importante yan ay mamaya.
yun.
Tumawag ako yung mga luluhin dyan, oh.
Ay, nandun nga si ano, si Veronica, sabi ko,
Mga lulahin.
Oo nga, pinapatayo ng mga lola.
sabi ko, ano, magpabariya ka.